Eh kasi yung damit ko, te, nahawaan ng di kulay. Eh nagkupas dun sa may kulay puti kong damit. Ang hirap tanggalin, ibababad ko sana, te.
Ay, may bibigay na lang ako sa yung tip para mabilis mong matanggal yung nahawa dun sa kulay puti mong damit.
Ah, talaga, te? Sige nga, te. Naku, sana maganda yung tip ni ate.
O, ito.
Oh, ba't may suka, te?
Itong suka kasi, isa to sa makakatulong para matanggal yung nahawang damit mo. Ang gawin mo, kumuha ka ng kasirola, lagyan mo ng tubig. Siguro mga isang tabo na tubig. Tapos, lagyan mo ng 1 cup na suka at 1 cup na powder. Pagkatapos ng pakuluan mo, pag kumulo na yon, ilagay mo na yung damit. Pagkatapos na nalagay mo na yung damit, pakuluan mo pa siya ng mga 2 to 3 minutes. Pagkatapos nun, saka mo siya kunin. At pag kaya mo na yung init, kusutin mo, makikita mo. Kahit di mo pa nakukusot, matatanggal na agad yung nahawa dun sa kulay.
Ay, ang galing, te, ah. Subukan ko nga yan, te.
O, ito.
Magkano yan, te?
25 pesos lang.